And pare, kaya mag-subscribe na kayo sa aming channel kasi kami yung mga totoong vlogger.
Oo.
Huwag kayo mag-subscribe sa mga vlogger peke. Ito na yun.
Ayun, totoo yun.
Real talk lang yun, pare. Subscribe in his channel, bros. Ito yung totoong mga tropa.
Yeah.
Dapat mga ganito klase tinotropahan natin, sinusuportahan natin.
And sir, yeah.
Brother.
Di ba kahit mga mainstream, pinapalabas.
Kaya nga eh.
Sir, anong naging story? Paano kayo nag-collab ni Mami Toni?
Actually, nagkita kami sa TV5 sa LOL. Then, hindi ko expect na kilala ko ni Mami Oni. Then, after nun, tinry niya i-workout na gumawa daw kami kagad ng music. Then, siguro mga one week before, nasulatan ko siya kagad.
Hindi ka naman na natakot na gano'n yung tema ng ano or...
Actually, nung una, natakot ako pero naisip-isip ko rin naman, kumbaga parang para sa pagiging artist ko kung matatakot ako sa gagawin ko.
Tama.
Kaya yun, sinubukan na.
Actually, so grabe yun.
Sugal, sugal bro!
Ano yun? Let's take a pic, bro, after you finish. Uy, paano?
Nice to see you again, pare.
Ito, Sir Rob, yan.
Sir Rob Moya.
Subscribe in his channel, bros. Ito yung totoong mga tropa.
Yeah.
Dapat mga ganito klase tinotropahan natin, sinusuportahan natin, at least subscribe in his channel, okay?
And sir, yeah. Sir, dalawa pala tayong referee ngayong Sunday. Referee din ako sa ano.
<clears throat> Dahil bilang referee, hindi naman sinasabing patas kami.
Oo.
Kaso, kami yung dalawa yung nakakaputang ina eh. Alam mo yun?
Sir, tayo ang priority dito. Sila, palamuti lang.
Exactly. We have the fucking respect, pare.
Oh. Yes, yes.
Respect that you earn. That we have. And pare, kaya mag-subscribe na kayo sa aming channel kasi kami yung mga totoong vlogger.
Oo.
Huwag kayo mag-subscribe sa mga vlogger peke. Ito na yun.
Ayun, totoo yun.
Real talk lang yun, pare.
Rob Moya, the man himself, ladies and gentlemen.
Real talk, bro.
Yes, sir. Thank you, thank you, sir.
Dol, dol.
May papakilala nga pala akong bagong game sa inyo. Ito.
Alay, gusto mo gang kumita ng pera ay mag-download na ng Kabibe Game. Napakadali lang gumawa ng account gamit ang iyong phone number, gumawa ka ng password. I-confirm mo lang pagkatapos yung referral ID nandyan na yan, tapos send OTP code pagkatapos i-click mo lang yung register na yan. Hayaon. Pagkatapos, yung unang top up mo, meron kang 10 pesos na libre pag 100 at 50 pesos sa 200. Ayan. Ngayon, gamit ang iyong GCash at bangko, pwede kang mag-cash in. Pindutin mo lang yung green plus button na yan. Ngayon, ayan, depende sa budget mo yan, mamili ka na kung magkano ang iyong ika-cash in. Again, gamit ang iyong GCash at mga bangko mo. Ngayon, napakaraming laro na pwede mo pagpilian. May color game, merong Dragon and Tiger. Pero try natin tong Dragon Tiger, paborito ko ito. Ayan, o, sige, o, ayan, magbibet lang tayo. Stop betting. Ayan, sino kayo mananalo? Ala. Ayaw, naipanalo tayo.
Ngayon, kapag ikay nanalo na, gayan, ikaw ay mag-withdraw, ayan, pindutin mo lang itong withdraw, ayan, pagkatapos enter mo yung GCash number, yung OTP yan, enter mo dyan. Pagkatapos, yung minimum amount na pwede mong i-withdraw is from 300 pesos to 10,000 pesos. Yan, lagay mo lang GCash mo at maaari mo nang i-withdraw ang iyong napanalo ng pera. So ayun, ang link nito ay ipipin ko sa ating comment section. Ano pa inaantay nyo, Kabibi Game? Register na kayo at sabay-sabay tayong manalo. Hayaw.